Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
So with that, nakikita po kasi natin dito yung ika nga yung mga pangangailangan din ng mga senior citizen eh. Sa ngayon po ba, ano yung may pagmamalaki natin sa kanila na ika nga initiative ng komisyon para naman makita natin na may ganansya sila sa atin?
Okay, ganito yon. Nung una, talagang hinihikayat namin ng seniors na kung ano may magagawa nila, i-share na nila. And may nakikita tayong mga grupo ngayon na gumagawa talaga. Una nito, ito sa 6th District ng Maynila. Pinuntahan ako at nagbigay sila ng mga beads nila. Nagbigay sila ng bracelet. At sabi ko, magandang ginagawa ito. So, tinuro ko yung Pasig River at siyempre, yan yung expertise ni Usec Benny Antiporda. May mga lumulutang dyan. Ang pangalan ay Water Lily.
Yes, yes.
So, sinabi ko sa kanila, may magawa ba tayo dito? Alam mo, in 2 months time, nag-training sila ng Water Lily sa Villar Foundation. So ngayon, ang ginagawa nila na ay water lily, bags, basket, trays, etc. Oo, na may mga beads. So kung titingnan mo, ang isang senior citizen ay may magagawa pa, may ano pa, i-share. And ang latest na discover namin sa Surigao, ang asosasyon ng senior citizens sa Carmen, Surigao del Sur. Sila ang may-ari ng rice dryer, rice mill, piggery, etc. Can you imagine, mga senior citizens, kaya-kaya pa pala at may ambag pa sa ating bansa. So that's the first thing actually, Jen, Anton, and Usec Benny. We hope that we can still convince our senior citizens. Gawin pa natin ang lahat na makakaya kasi may contribute pa tayo. In fact, yan na po yung advocacy namin bakit namin magkaroon ng multiple retirement. Tayo po ay halos bibilanggo sa retirement law. Dahil pagdating mo 65, ako po, hindi ka na makapagtrabaho trabaho naman, consultant na lang at wala nga social insurance.
Ngunit pwede naman natin gawing at age 50, pwede na makapag-retire at makatanggap ng retirement benefit at maghanap ng ibang trabaho kung gusto niya at magtrabaho naman hanggang after 65 at maghanap na naman ng ibang trabaho at asawa. Kasi naniniwala tayo na ang human resource is a scarce resource. Ba't natin ito sinasayangan na by mandating na huwag ka nang magtrabaho, pera?
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!